Naramdaman mo na ba na tinatawag ka ng Diyos na gawin ang isang bagay na tila imposible, tulad ng isang bagong landas sa karera, pagkakataon sa ministeryo, paglipat, o pagpapabaya sa pinakamahalaga sa iyo para sa Kanya? Ang pag-iisip ng pagsisimula sa ganoong paglalakbay ay maaaring maging lubhang kakilakilabot, at magtataka ka, paano kung mabigo ako o magkamali? Sapat ba ako o kwalipikado para dito? Ang mga alalahaning ito ay may bisa. Hindi ka ipapahiya ng Diyos, ngunit kung hindi ka lalayo ng may pananampalataya, makaligtaan mo ang kanyang mga plano. Bago tayo magpatuloy, kung ito ang iyong unang pagkakataon na makapunta sa channel na ito, mangyaring mag-subscribe. May isang bagong antas na nais ng Diyos na iyong pasukin, ngunit ang lahat ay nakasalalay sa iyong pagsunod at pagpayag na sundin. Tiyaking panoorin mo ang video hanggang sa dulo, at huwag kalimutang i-on ang notification bell para sa higit pang nakaka-inspire na mga video. Bago matapos ang video, magdasal din kami para ilunsad ka sa mas mataas na antas ng magkasama. Isipin na nakatayo sa gilid ng isang bangin na ang hangin ay umiihip sa iyong mukha at ang takot ay tumataas sa loob mo. Pagkatapos ay maririnig mo ang isang tinig na nagsasabing, hakbang ka at huwag kang matakot. Kasama mo ako. Sa puntong ito, ang takot sa loob mo ay tumataas, ngunit nagagawa mong huminga ng malalim at umalis sa gilid ng bangin. Ang susunod na alam mo, ligtas kang nakarating sa kabilang panig. Ito ang mangyayari kapag pinakinggan mo ang tinig ng Diyos at humakbang ng may pananampalataya upang gawin ang imposible. Nang makita ni Pedro si Jesus na lumalakad sa ibabaw ng tubig, siya ay lubhang namangha at nagtanong kung magagawa niya ito. Nang sinenyasan siya ni Jesus na pumunta, malamang na natakot siya. Siya ay nasa gitna ng isang mabagyong dagat, at ang ideya ng paglalakad sa tubig ay tila imposible. Gayunpaman, bumaba siya sa bangka ng may pananampalataya at nagsimulang lumakad sa ibabaw ng tubig. Ngunit sa sandaling inalis niya ang kanyang mga mata kay Jesus, nagsimula siyang lumubog. Kaagad, tumawag siya kay Jesus upang iligtas siya. Itinuturo sa atin ng kwentong ito na magagawa ng Diyos ang imposible sa pamamagitan mo kapag humakbang ka ng may pananampalataya. Isipin kung ano ang nangyari kung hindi inalis ni Pedro ang kanyang mga mata kay Jesus. Siyempre, ligtas siyang naglakad patungo sa kabilang panig. Hindi nais ng Diyos na humakbang ka sa pananampalataya na may kaunting pagtitiwala, nais niyang magkaroon ka ng pananalig na hindi madaling umugoy ang mga bagyo. Hindi ba't kamangha-mangha ang kumpiyansa na humakbang ng may pananampalataya, nagtitiwala na sasaluhin ka ng Diyos kung mahulog ka?
Ang ganitong uri ng pananampalataya ay hindi madali, ngunit sulit ito. Inaanyayahan ka ng Diyos sa isang panghabang buhay na pakikipagsapalaran ng pananampalataya. Oras na para kunin ang luksong iyon ng pananampalataya at lumabas sa iyong comfort zone. Ang Diyos ay may plano para sa iyong buhay na mas malaki kaysa sa anumang maiisip mo. Ang gusto lang niya ay magtiwala ka sa Kanya sa iyong buhay at tamasahin ang mga benepisyong panghabang buhay na kaakibat nito. Kung hahayaan mo ang takot na pigilan ka, hindi mo makikita ang mga posibilidad ng isang pambihirang tagumpay. Sa pagpapatuloy mo sa iyong paglalakbay tungo sa buhay na walang hanggan, haharapin mo ang mga hamon at pagsubok. Ngunit kung panghahawakan mo ang katotohanang kasama mo ang Diyos sa bawat hakbang, palalakasin ka niya para malampasan ang anumang balakid na darating sa iyo. Maaaring minsan ay mahina ka, ngunit ang kanyang lakas ay ginagawang perpekto sa iyong kahinaan. Minsan, ang mga hamong ito ay maaaring nakakatakot, lalo na kapag hindi ka sigurado sa kalalabasan. Gayunpaman, maaari kang maging matatag sa katiyakan na hindi ka ipapahiya ng Diyos kapag umalis ka ng may pananampalataya. Sabi sa Isaiah forty-one, isa zero, kaya't huwag kang matakot, sapagkat ako'y sumasa iyo, huwag kang manglupaypay, sapagkat ako ang iyong Diyos. Palalakasin kita at tutulungan kita, aking aalalayan ka ng aking kanang kamay na matuwid. Kung ibinigay sa iyo ng Diyos ang katiyakang ito, bakit ka pa rin natatakot? Kahit na pakiramdam mo ay nag-iisa ka, nandyan siya sa tabi mo, at ang iyong pakikipagsapalaran sa pananampalataya ay hahantong sa isang masaganang buhay na puno ng layunin. Gagawin niyang saya ang iyong kalungkutan at sayawan ang iyong dalamhati. Ang Biblia ay maraming kwento ng mga kalalakihan at kababaihan na may pananampalataya sa gitna ng hindi malulutas na mga pagsubok mula kay Abraham, na naniwala sa pangako ng Diyos tungkol sa isang anak, kahit na ang imposibilidad ay nakatitig sa kanya sa mukha, hanggang kay David, na humarap kay Goliath gamit lamang ang isang lambanog at isang bato. Maaari mo bang isipin yon? Sino ang lumalapit sa isang mahusay na sinanay na mandirigma gamit ang isang lambanog at bato? Bueno, ginawa ni David dahil alam niyang hindi siya ipapahiya ng Diyos. Kumusta naman sina Shadrach, Mesach, at Abednego? Sa kabila ng banta ng kamatayan, nanindigan sila sa kanilang pananampalataya, hindi iniisip kung ililigtas sila ng Diyos o hindi. Ang antas ng kanilang pananampalataya sa gitna ng kahirapan ay nagpapaalala sa atin na kapag nagtiwala ka sa Diyos, hindi ka niya ipapahiya. Tapos yung babaeng may isyu ng dugo. Napakalaki ng kanyang pananampalataya na ang laylayan ng damit ni Jesus ay sapat na upang pagalingin siya. Ngunit umupo ba siya sa bahay pagkatapos ng pag-isip na yon? Hindi, lumabas siya at tinanggap ang kanyang pagpapagaling.
Kaya nga sinabi ni Apostol Pablo na ang pananampalatayang walang gawa ay patay. Hindi mo maaaring ipagtapat ang paggaling ng may pananampalataya at manatili sa higaan, kailangan mong i-back up ito sa mga aksyon at manindigan. Ang isa pang kapansin-pansing halimbawa ay ang babaeng Kanaanita na lumapit kay Jesus upang pagalingin ang kanyang anak na inaalihan ng demonyo. Sa kabila ng lahat ng sinabi ni Jesus sa kanya, nananalig siya na kaya niya, at dahil hindi siya sumuko, ang kanyang pananampalataya ay nagdulot ng kagalingan para sa kanyang anak na babae. May ilang iba pang halimbawa ng mga taong nanampalataya sa Biblia. Ang listahan ay nananatiling walang katapusan. Ang mga bayaning ito ng pananampalataya ay nagtiwala sa kapangyarihan ng Diyos at hindi sila nabigo. Isang aral na matutunan sa bawat isa sa kanila ay ang kanilang katatagan. Alam nila kung ano ang gusto nila at pinuntahan ito. Wala silang pakialam sa sinasabi ng mga tao tungkol sa kanila, ang ulat lamang ni Jesus ang mahalaga. Dito nagmula ang problema ng maraming Kristiyano sa henerasyong ito. Mas nababahala sila sa opinyon ng mga tao kaysa sa iniisip ng Diyos sa kanila. Isipin kung ang babaeng may isyu ng dugo ay tinalakay ang kanyang mga plano sa isang kaibigan o miyembro ng pamilya. Nawalan na sana siya ng loob. Ipaparamdam ng taong iyon na hindi siya karapat-dapat na mapabilang sa karamihan, at sa kalaunan ay napagpasyahan niyang manatiling miserable. Panahon na upang ihinto mo ang pagbibigay sa mga tao ng malayang kalooban na pag-usapan ang tungkol sa iyo. Ang kanilang mga inaasahan at opinyon ay hindi dapat magkaroon ng epekto sa iyo. Sinasabi ng awit isang daan at tatlumput apat, labinsyam, pinupuri kita sapagkat ako ay kakilakilabot at kamangha-mangha na ginawa, ang iyong mga gawa ay kamangha-mangha, alam kong lubos na mabuti. Ang Diyos ay naglaan ng kanyang oras upang likhain ka sa kanyang larawan at pagkakahawig, kaya bakit mo pahihintulutan ang isang tao na alisin ang iyong pagpapahalaga sa sarili? Huwag kailanman kalimutan na ikaw ay isang maharlikang pagkasaserdote at isang banal na bansa. Ikaw ang piniling sisidlan ng Diyos upang ipakita ang kanyang kamangha-manghang mga gawa. Si Propeta Elias ay hindi nasiraan ng loob sa dami ng mga propeta ni Baal. Noong una ay nabigla siya, ngunit ang kanyang pananampalataya sa Diyos ay nagbigay sa kanya ng lakas ng loob. Dapat kang manindigan at hawakan ang iyong tunay na pagkakakilanlan kay Kristo. Saan man mo mahanap ang iyong sarili, huwag tanggapin ang pananakot mula sa sinuman. Nadama ni Moses na hindi siya kwalipikadong humarap kay Faraon dahil siya ay isang utal-utal. Tiyak na naisip niya na pinagtatawanan siya ni Paraon at ng kanyang mga tao habang inihahatid niya ang mensahe ng Diyos sa kanila. Iyon lamang ang naging dahilan ng pakikipaglaban niya sa mga tagubilin ng Diyos.
Hindi niya alam na hindi ginagamit ng Diyos ang mga taong kwalipikado ng mag-isa, ngunit itinataas ang mga hindi kwalipikado at ginagawa silang kwalipikado para sa mga banal na atas. Kung hindi, ang mga tulad ni David ay nanatiling mga pastol, si Pedro ay nanatiling mangingisda, at si Saul ay nanatiling mang-uusig. Nilikha ka ng Diyos at alam niya ang iyong mga kapintasan, kahinaan, at pagkukulang. Kaya nga ginawa niya ang kanyang lakas na perpekto sa iyong kahinaan. Kung hindi mo tatanggapin ang katotohanan ito, ang dyablo ay patuloy na magpapaalala sa iyo ng mga lugar kung saan ka nahuhuli. Siya ay maghahasik ng mga binhi ng panghihina ng loob sa iyong puso at magpapapahina sa iyo. Laging tandaan na ang iyong halaga ay hindi nakasalalay sa kung gaano karaming tao ang nagmamahal sa iyo, ngunit sa iyong paninindigan kay Kristo. Mahal, huwag mong pansinin ang mga pangalang itinatawag sa iyo ng mga tao. Maaaring itag nila ang iyong pangalan sa sitwasyong kinakaharap mo, tulad ng ginawa nila kay Blind Bartimeo, ngunit hindi iyon ang iyong pagkakakilanlan. Kung hindi ka pa nakakahanap ng makakasama sa buhay at kinukutya ka ng mga tao, huwag kang magpakaawa sa sarili. Tiyakin sa iyong sarili na ang Diyos ay naghahanda ng isang tao ayon sa kanyang puso para sa iyo. Kung maraming taon kang kasal at walang anak, humanap ng kaaliwan sa kwento ni Hannah at Sarah. Ginawa ni Penina na hindi mabata si Hannah dahil natag nila ang kanyang baog. Hindi nito pinanghinaan ng loob si Hannah na magtiwala sa Diyos, at sa katagalan, dumating ang kanyang pagpapala. Tiniyak sa iyo ng Diyos na hindi magkakaroon ng baog sa lupain. Hayaan itong maging paalala na hinding-hindi ka ipapahiya ng Diyos. Sinasabi sa Isaias limampu't apat, apat tandang bawas lima, huwag kang matakot, hindi ka mapapahiya. Huwag kang matakot sa kahihiyan, hindi ka mapapahiya. Malilimutan mo ang kahihiyan ng iyong kabataan, at hindi mo na alalahanin ang kahihiyan ng iyong pagkabao. Ito dapat ang iyong kaaliwan at paghihikayat kapag nalulula ka sa takot. Tinitiyak sa iyo ng Diyos na kapag nagtiwala ka sa Kanya, hindi ka haharap sa kahihiyan. Siya ay tapat sa Kanyang mga pangako at hinding-hindi ka pababayaan. Magkaroon ng pananampalataya tulad ng ginawa ni David sa kanyang pagtatapat sa Awit dalawampu't tatlo. Siya ay may pananampalataya na ang Diyos ay sasamahan siya, kahit sa libis ng lilim ng kamatayan. Ngayong mayroon ka ng katiyakan na hindi ka kailanman ipapahiya ng Diyos, hindi mo ba gustong malaman kung bakit? Bakit sinadya ng Diyos ang iyong tagumpay at tagumpay? Narito ang ilang dahilan. Numero uno. Siya ay makapangyarihan sa lahat at tapat. Hindi ito ang unang pagkakataon na narinig mo ang katapatan ng Diyos, hindi ba? Kapag tiningnan mo ang lahat ng mga kwento ng mga tao na ang pananampalataya ay nagbunga ng mga resulta, makikita mo na ang Diyos ay tapat.
Nangangahulugan ito na siya ay palaging pare-pareho, maaasahan, at tapat. Lagi niyang tinutupad ang kanyang mga pangako, at hindi kailanman nagkukulang na gawin ang sinasabi niyang gagawin niya. Kapag may relasyon ka sa Diyos, tiwala kang sasamahan ka niya sa hirap at hirap. Ito ang kaso kina David at Daniel, bukod sa iba pa. Ang kanilang kaugnayan sa Diyos ay nagkaroon ng magandang epekto sa kanilang buhay. Bilang resulta, sa tuwing sila ay tumawag sa Diyos, sinagot niya sila. Ang katapatan ng Diyos ay palaging pinagmumulan ng kaaliwan at lakas. Anuman ang iyong buhay, maaari kang magtiwala na siya ay mananatiling tapat sa kanyang salita. Kaya naman ipinahayag ng salmista na ang sinumang nagtitiwala sa Diyos ay hindi mauwi sa kahihiyan. Naglilingkod ka sa isang Diyos na may di kapanipaniwalang kapangyarihan na gawin ang imposible. Hindi pa ba sapat na dahilan iyon para manampalataya sa Kanya? Walang napakahirap para sa Kanya na hawakan. Siya rin ang Diyos na bumuhay ng mga patay at nagpagaling ng lahat ng uri ng karamdaman at karamdaman. Hindi na bago sa Kanya ang iyong sitwasyon, babaligin niya ito para sa iyong ikabubuti. Bilang dalawa, nakikita niya ang higit sa iyong kabiguan. Hindi ka ipapahiya ng Diyos dahil alam niya na mas mabuti ka kaysa sa iyong mga pagkakamali. Nakikita niya ang posibilidad na maging mas mabuting tao ka. Naiintindihan din niya ang iyong mga kahinaan at pagkukulang at alam niyang hindi ka perpekto. Kaya nga siya ay nahabag at pinatatawad ang iyong mga pagkakamali. Hindi tulad ng mga tao, hindi ka hinahatulan ng Diyos dahil sa isang pagkakamaling nagawa mo. Sa halip, binibigyan ka niya ng isa pang pagkakataon na gumawa ng mga pagwawasto. Nakikita ng Diyos ang higit sa iyong kabiguan dahil alam niya ang iyong mga intensyon. Kung ang Diyos ay isang tao, hindi kailanman magiging Paul si Saul. Ang kanyang paglalakbay sa Damascus ang kanyang wakas. Ngunit dahil sa kung sino ang Diyos, tumingin siya sa kabila ng nakaraan ni Paul at binigyan siya ng isa pang pagkakataon na mamuhay ng tama. Nilikha ka ng Diyos at inilagay sa iyo ang potensyal na magtagumpay. Kaya naman siya ay laging handang suportahan at pasiglahin ka. Kahit na nagkulang ka, hindi ka niya pababayaan o iiwan na nahihiya. Sa halip, bibigyan ka niya ng pagkakataon para sa pagtubos at paglago. Number three, mahal ka niya. Ang walang hanggang pag-ibig ng Diyos para sa iyo ay isa pang dahilan kung bakit hindi ka niya ilalagay sa kahihiyan. Ang ganitong uri ng pag-ibig ay walang pasubali, hindi nagkukulang, at hindi nagbabago. Mahal na mahal ka niya kaya't ipinadala niya ang kanyang anak, si Jesus, upang mamatay para sa iyong mga kasalanan at ipagkasundo ka sa kanyang sarili. Bilang ama, kaya mo bang ialay ang iyong buhay para sa iyong anak?
Well, ginawa ng Diyos. Mayroon bang anumang uri ng pag-ibig na mas malaki o mas mahalaga kaysa dito? Wala. Kung magagawa niya ang lahat ng ito, ano ang nagpaparamdam sa iyo na hindi niya lampasan ang mga protokol upang paboran ka? Hindi niya ihahalukipkip ang kanyang mga kamay at panoorin kang itago ang iyong mukha sa kahihiyan. Kapag naunawaan mo ang lalim ng pag-ibig ng Diyos, makatitiyak kang nasa puso niya ang iyong pinakamabuting interes at hindi ka ipapahiya. Hangga't ang Diyos ay para sa iyo, hindi mahalaga kung sino ang babangon laban sa iyo. Ipapahiya niya ang iyong mga kaaway. Walang makapaghihiwalay sa iyo sa pag-ibig ng Diyos kung mananatili kang banal. Mahal na anak ng Diyos, kung nakakaramdam ka ng pagkabalisa o panghihina ng loob, kailangang magbago ang iyong patotoo. Sinasabi sa Awit tatlumpu't apat, apat tandang bawas pito, hinanap ko ang Panginoon, at sinagot niya ako, iniligtas niya ako sa lahat ng aking mga takot. Silang tumitingin sa kanya ay nagniningning, ang kanilang mga mukha ay hindi kailanman nababalot ng kahihiyan. Ang dukha ay tumawag, at ang dininig siya ng Panginoon, iniligtas niya siya sa lahat ng kanyang mga kabagabagan. Hinanap mo ba ang Panginoon at siya ay tila tahimik? Huwag kang susuko. Nanalangin si Hana ng maraming taon bago siya sinagot ng Diyos. Ang isang taon o dalawang paghihintay ay hindi sapat na oras para sumuko. Lumabas sa pananampalataya ngayon at magtiwala sa mga pangako ng Diyos. Hindi ka niya ipapahiya. Itataguyod ka niya ng kanyang matuwid na kanang kamay at bibigyan ka ng lakas upang malampasan ang anumang hadlang na humahadlang sa iyong daan. Kapag dumaan ka sa apoy, hindi ka masusunog. Kapag nasumpungan mo ang iyong sarili sa baha, hindi ka malulunod dahil ang Diyos ang iyong kanlungan. Magtiwala sa Kanya ng buong puso at huwag manalig sa iyong pangunawa. Kilalanin siya sa lahat ng bahagi ng iyong buhay at hindi ka niya bibiguin. Lumabas sa pananampalataya ngayon at harapin ang lahat ng iyong mga takot. Kunin ang landas ng karera na kinatatakutan mong ituloy. Ito ang pinakamahusay na oras upang simulan ang paglalakbay sa pag-aasawa na iniwasan mo dahil sa takot na mabigo. Huwag mag-alala tungkol sa posibilidad ng pagkabigo. Huwag mo nang isipin ang mga bagay na kailangan mo para sa paglalakbay na wala ka. Kung sinabi ng Diyos na dapat kang humakbang ng may pananampalataya, gawin mo. Sinusuportahan ka niya at iyon lang ang kailangan mo upang magpatuloy sa paglalakbay. Mahal ka ng Diyos at hindi ka ipapahiya. Kung ginawa niya ito noon, gagawin niya itong muli. Lumabas at panoorin siya na gumagawa ng mga himala sa iyong buhay.
Magdasal tayo. Mahal na Ama sa Langit, nagpapasalamat ako sa kaloob na buhay, mabuting kalusugan, proteksyon, at probisyon. Salamat sa aking pamilya, mga kaibigan, mga mahal sa buhay, at mga bumati. Nagpapasalamat ako sa iyong Panginoon sa aking buhay, at sa hindi pagpayag na magtagumpay ang mga plano ng kalaban laban sa aking buhay. Itinataas ko ang iyong pangalan magpakailanman. Maawaing Diyos, ako ay nagsusumamo sa iyong awa sa aking buhay para sa bawat sinasadya at walang malay na kasalanan na aking nagawa at para sa kung ano ang nabigo kong gawin. Kaya't lumapit ako sa iyong trono ng may mapagpakumbabang puso upang hanapin ang iyong patnubay sa lahat ng pagsubok at hamon na aking kinakaharap. Tulungan mo akong laging kumapit sa iyo. Ibinibigay ko ang aking buong buhay sa iyo at hinihiling na iyong kunin ang pinakamataas na kontrol. Palakasin mo sana ang aking pananampalataya sa iyo kahit na mahirap magtiwala. Alam kong kahit anong sitwasyon, hindi mo ako ipapahiya. Ikaw ay isang maaasahang Diyos at ang aking palaging tulong sa oras ng pangangailangan. Sa tuwing hihingi ako sa iyo ng tulong, sumasagot ka ng walang pag-aalinlangan. Kapag iniwan at binigo ako ng mga tao, iyong mga bisig ay bukas na bukas upang tanggapin ako. Wala akong maibibigay kundi ang magpasalamat sa iyo, Panginoon. Salamat sa palagi mong nakikita ang magandang side ko. Kinikilala ko na ako ay ginawa sa iyong larawan at wangis at pinanghahawakan ko ang aking pagkakakilanlan sa iyo. Mangyaring tulungan akong hindi kailanman bigyan ng pagkakataon ang dyablo na maghasik ng mga binhi ng panghihina ng loob sa aking puso. Kahit madapa ako, hawakan mo ang mga kamay ko at buhatin mo ako. Tumanggi akong mamuhay batay sa aking mga nakaraang pagkakamali dahil naglilingkod ako sa isang Diyos na nakakakita sa kabila ng aking mga kabiguan. Matuwid na Diyos, tulungan mo akong patuloy na panghawakan ang iyong mga pangako. Naway huwag akong lumakad ng salungat sa iyong kalooban para sa aking buhay. Nawa ang bawat desisyon na aking gagawin ay luwalhatiin ang iyong pangalan. Alam ko na lahat ng bagay ay gumagana para sa aking ikabubuti dahil ikaw ay kasangkot sa aking buhay. Mangyaring alisin ang aking mga takot at alalahanin at bigyan ako ng katapangan na manindigan ng matatag sa pananampalataya. Kinikilala ko na ikaw ang bato kung saan ako nakatayo at bawat iba pang lupa ay lumulubog na buhangin. Sa aking pag-alis ngayon, naway makaranas ako ng tagumpay at tagumpay sa lahat ng panig. Salamat, mapagmahal na Ama, sa iyong biyaya at awa. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Kung pagpapalain ka ng video na ito, mangyaring gumawa ng mabuti sa pamamagitan ng pag-like, pag-drop ng komento, pagbabahagi, at pag-subscribe.